Alam mo, galing mo magtago. I saw you.
Wouldn't you have done the same? May taong pinatay. Meron ka nakitang taong binabaon na kung ano. Hindi ka ba magsususpecha?
Iba yung intensyon mo. Gusto mo akong idiin?
Tol, hindi naman. Eh, siyempre.
Kuya, I found Papa's address. Sorry. May pinag-uusapan ata kayo. I'll just go back.
Kuya. Tinawag ka niyang kuya?
Hindi kita kailangan idiin. Dahil ikaw ang sumaksak kay Beverly. You tried to get rid of the murder weapon, pero nakita kitang binabaon mo yun. Tapos ngayon, pinapalabas mo that someone planted it in your room?
George, someone is framing me. Yung totoong killer. At yun yung gusto kong mahanap. At yun yung dapat ang ginagawa mo. Naghahanap, lalo na ng totoong pumatay sa asawa mo.
So sinabi mo na sa kanya. Ha? Sinabi mo na kay Ma'am Rebecca na Palacios ka. Kaya pala hindi ka na interesado sa pabuya ni Sir Galvan eh. Ano?
Tol, teka lang. Magpapaliwanag ako. Si Rebecca pala nakakaalam. Wala akong ibang pagkasabihan.
Okay. Sige. Hindi, sabihin na lang natin sa kanilang lahat na Palacios ka!
Uy! Hindi ko na kailangan maghanap. Dahil nasa kulungan na si Francis. Your brother poisoned my husband and you stabbed Beverly.
No, George, no. Whoever poisoned Basil is the same person who killed Beverly.
At sino naman ha, Sam? Sino?
Si Jericho.
Ano? Sagot! Takot ka, di ba?
Oras na may makaalam na Palacios ka, papatayin kita.
He could be Basil and Beverly's killer.
Sige lang, Sam. Keep pointing your fingers at other people.
George, hindi mo ba naiisip? Galit siya sa asawa mo. Tinutukan siya ng baril ni Basil. And ikaw, you even accused him, remember?
Tinutukan ka ng baril ni Basil.
Kaya nagalit ka sa kanya, may motibo ka! Kaya ito yung ginanti mo sa kanya, nilason mo nga si Basil! Nilason mo yung asawa ko, walang hiya ka!
At George, traidor siya. Siya ang nagsabi kay Tito Galvan na nasa ospital ka. Tinurukan niya sila ni Peter. Sinumbong ka niya. Siguro naman sinabi sa'yo ng nanay mo yan at ni Ward.
Patayin kita.
Patay agad? Bakit? Killer ka ba? Ah! Hindi kaya ikaw yung pumatay kay...
Yan si Beverly. Ano motive niya doon?
Yan ang gusto kong malaman.
Then investigate him. I will only believe if you can prove that it was Jericho who committed both crimes.
Uy, ano ba kayong dalawa? Ha? Tigil nga kayo.
Ano nangyayari sa inyo? Ha? Mag-ayos kayo, ha? Kundi sisisantehin ko kayo. Gulo-gulo na nga dito. Dumadagdag pa kayo!
Bakit ba kayo nag-aaway?
Ito kasing gagong to eh. Ayaw ko samahan na kunin yung pabuya kay Sir Galvan eh.
Para kayong mga gago. Mag-usap nga kayo. Tayo-tayo na nga lang yung magkakampi dito. Magbati na kayo. Unless, gusto nyo magpatayang dalawa. Gusto nyo ba?
Bahala ka nga dyan.
Hindi kaya yung dalawang yun yung pumatay kay Sir Basil at Miss Beverly? Tingin nyo.
Omeng, huwag niyo na ako guluhin. O, sige na. Sige, kukulitin ko ulit yung may utang sa akin, ha? Sisingilin ko na ulit siya. Sige na.
Pa, please keep Basil's collection of watches in your safety deposit box. May mga tao po kasi na labas-pasok dito. I mean, baka po kasi may makapasok, mahirap na.
Okay, I'll bring them pagpunta ko sa bank. Thank you.
What do you want? Yung reward money pa rin?
Reward money?
Ah, it's nothing, George. Go away. Wala kang makukuha sa akin. I said go away. Sige.